So guys, good morning. Malengke ta. Palit tag sabaw para sa atong mama.
Na, mahal sa kuha oy.
So, malengke ta, guys.
Ilang kilo na?
three fifty daw ang kilo. Guys, oh, palengke guys, oh. Na sayo kami ni ani dire kay mamalit may og isda lagi guys, kay may na lang makatilaw pud akong mama og isda ba nga. Nakadala man akong partner og gamay sa kalibo kay uli man siya gikan. Kanang bulalo te, pila pud ang kuan ana?
Pareha ra kilo.
three fifty? Pila ka buok ang tunga sa bulalo? Is duha ra ka hiwa.
Pero yung gamaya day.
Gamay. <laughs>
<laughs> Pila ra may tunga.
Kaya naman eh, malengke ta. Ha? Grabe binadgetay na ra itong mga untani.